Sa ulo ng mga nagbabagang balita,
Fourth I D nakiisa sa selebrasyon ng Maritime and Archipelagic Nation Awareness Month. Kahalagahan ng pagtatanggol sa teritoryo ng bansa sa karagatan binigyang diin.
Mahigit siyam na raang libong cash assistance ipinamahagi sa mga F Rs ng Surigao del Norte.
Kakayahan ng mga civil military operations operators ng fourth I D mas pinalawak pa kasabay ng pagtatapos ng tatlong buwan na C M O Competency Enhancement Training.
four I D at Commission on Human Rights Region ten pinalakas pa ang kamalayan ng mga tropa hinggil sa International Humanitarian Law.
Kakayahan sa pakikipaglaban ng mga tropa ng fourth I D mula sa Bukidnon mas pinaigting sa pamamagitan ng Battalion Evaluation and Certification Program.
Magandang araw, Northern Mindanao, Caraga Regions at sa buong bansa na nakatutok via Facebook. Ngayon ay araw ng Biyernes, ikalima ng Setyembre dos mil twenty-five.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang mga kaganapan sa loob at labas ng dibisyon. Ito ang four I D News Bayani Update.
four I D News Bayani Update.
Bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng Maritime and Archipelagic Nation Awareness Month, nakiisa ang fourth Infantry Diamond Division sa simultaneous flag raising ceremony noong Lunes, Setyembre uno sa Camp Evangelista Patag, Cagayan de Oro City. Pinangunahan ni fourth I D Commander Major General Michel B. Anayron Junior ang seremonya na dinaluhan ng mga opisyal, enlisted personnel at civilian human resource ng dibisyon. Layunin ng aktibidad na kilalanin at pahalagahan ang pamanang pandagat ng Pilipinas at palakasin ang kamalayan ng bawat isa tungkol sa pagkakakilanlan ng Pilipinas sa arkipelago. Dito ay pinaabot ni Major General Anayron ang opisyal na mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior kung saan binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahang historikal at pang-ekonomiya ng mga yamang dagat ng bansa. Ayon pa kay Pangulong Marcos, mahalaga na maprotektahan ang teritoryo, mga daan ng dagat at mga yamang pandagat bilang bahagi ng pambansang seguridad at katatagan sa gitna ng mga banta.
The celebration of the Maritime and Archipelagic Nation Awareness Month twenty twenty-five is a clarion call to rediscover and reclaim our provenance as a seafaring country. I urge our institutions to align science with law, our communities to embrace stewardship of identity, and our leaders to govern with horizons beyond their own time. As we continue building a bagong Pilipinas, let us unite our people towards caring our seas and our shores, for we care to protect not only our nation's sovereignty, but also those who will inherit our legacy.
Pahayag ni Major General Aneron sa flag raising ceremony noong Lunes. Samantala, mahigit siyam na raang libo na cash assistance ipinamahagi sa mga former rebels sa Surigao del Norte. Narito si Kabayaning Jai Hapas para sa detalye.
Sa pamamagitan ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P, nabigyan ng pagkakataon ng mga former rebels na muling makapagsimula, magkaroon ng matatag na kabuhayan at aktibong makibahagi sa mapayapang pamumuhay sa kanilang komunidad. Ang programang ito ay hindi lamang nagbibigay ng pinansyal na tulong, kundi nagsisilbi ring daan upang ang mga dating rebelde ay maging inspirasyon sa iba na magsimula muli ng may pag-asa at determinasyon. Sa isang mensahe, sinabi ni Colonel Albert M. Batinga, ang commanding officer ng thirty I B, na ang hakbang na ito ay patunay na dedikasyon ng kasundaluhan ng thirtieth Infantry Fight On Battalion at pamahalaan sa rehabilitasyon at reintegrasyon ng mga dating rebelde at sa pagpapatatag ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon ng Caraga. Ang hakbang na ito ay bahagi ng tuloy-tuloy na programa ng pamahalaan at ng Philippine Army upang matulungan ang mga dating rebelde na magbagong buhay at maging produktibong mamamayan habang pinapalakas ang kapayapaan, seguridad at kaunlaran sa buong rehiyon. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, four I D News Bayani Updates.
Umabot sa walumpu't apat na mga estudyante mula sa iba't ibang brigades at battalions ng four I D ang nagtapos sa tatlong buwan na Civil Military Operations Competency Enhancement Training twenty twenty-five na isinagawa sa Division Training School sa Malaybalay City, Bukidnon mula Hunyo dos hanggang Setyembre uno. Layunin ng nasabing pagsasanay na mapalawak pa ang kakayahan ng mga C M O operators upang mas mahusay at mas epektibong magampanan ang mga tungkulin tungo sa pagkamit sa misyon ng four I D na makamit ang pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran sa mga lugar na nasasakupan nito. Sa closing ceremony na isinagawa sa Division Clubhouse, Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro City, noong Setyembre uno. Pinuri ni four I D Chief of Staff Colonel Cesar Conte Junior na siyang panauhing pandangal ang dedikasyon, disiplina at pagsusumikap ng mga nagtapos at binigyang diin na ang kanilang mga natutunan ay magiging malaking tulong sa mga epektibong pagpapatupad ng C M O sa mga lugar ng operasyon. Kabilang dito ang pagpigil sa pagre-recruit ng New People's Army, pagbawas sa kanilang mga resources at paghikayat sa pagsuko ng mga natitirang miyembro ng grupo. Ang C M O S E T ay isa sa mga pangunahing inisyatiba ng four I D upang paunlarin ang profesionalismo, kasanayan at kahandaan ng mga tauhan sa pagpapatupad ng civil military operations bilang suporta sa kapayapaan, seguridad at kaunlaran sa rehiyon ng Northern Mindanao at Caraga Regions. Dagdag pa rito, four I D at C H R Region ten pinalakas pa ang kamalayan ng mga tropa hinggil sa International Humanitarian Law. Naka-standby para sa nasabing report si Kabayaning Bon Enriquez.
Patuloy ang pagtutulungan ng fourth Infantry Division at ng Commission on Human Rights Region ten sa pagsusulong ng karapatang pantao at pagpapalaganap ng kaalaman sa I H L o International Humanitarian Law. Ito'y sa pamamagitan ng isang lecture sa fourth I D Headquarters noong Agosto thirty. Aabot sa limampung sundalo mula sa Restructured Re-Enlistment Training ang dumalo sa nasabing aktibidad na layong palalimin ang pag-unawa sa mga prinsipyo ng I H L, partikular na ang tamang pagtrato sa mga sibilyan at non-combatants sa gitna ng armadong labanan. Sa nasabing aktibidad, binigyang diin ni Japeth Villanueva, Chief ng Promotion and Advocacy Division ng C H R ten, ang kahalagahan ng I H L bilang proteksyon sa mga sibilyan at upang masiguro ang makataong pagtrato kahit sa panahon ng digmaan. Anya, mahalaga rin ang papel ng mga sundalo sa pagtitiyak na nasusunod ang mga karapatang pantao. Samantala, nagpasalamat si fourth I D Commander Major General Michel Anayron Junior sa C H R ten para sa nasabing inisyatiba. Ayon sa kanya, ang pagsunod sa I H L ay hindi lamang tungkulin, kundi isang patunay ng profesionalismo ng bawat sundalo. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Enriquez, four I D News, Bayani Update.
Antabayanan ang iba pang balita matapos ang iilang paalala.
The West Philippine Sea is more than just water. It is a vital gateway for the world. Every day, ships cross these waters carrying fuel, food, and essential goods that sustain economies across continents. The West Philippine Sea lies along one of the busiest maritime trade routes in the world, critical to the movement of goods between Asia, Europe, and the Americas. From energy resources to manufactured goods, its stability ensures industries thrive and markets remain open.
For trade to flow, peace must be upheld. Any disruption in these waters affects businesses, supply chains, and the daily lives of millions worldwide. The Armed Forces of the Philippines stands as guardians of maritime peace, safeguarding trade routes, defending our sovereignty, and upholding stability in the region. Through every patrol and mission, they help protect not just our nation, but also contribute to the broader stability that enables the free movement of global commerce. A peaceful West Philippine Sea benefits the world. The Armed Forces of the Philippines remain steadfast in securing this lifeline because a stable sea means a stronger global economy. Let us continue to champion peaceful cooperation and maritime stability, ensuring that the West Philippine Sea remains a vital artery for global commerce and international progress.
Nagbabalik ang inyong four I D News Bayani Update.
four I D News Bayani Update. Youth Leadership Summit sa Balingasag, Misamis Oriental, matagumpay na naisagawa ng fifty-eighth Infantry Battalion at L G U. Mula sa himpilan ng fifty-eighth Infantry Battalion sa Misamis Oriental, narito ang detalye ng balita mula kay Kabayaning Claire Colico.
Nagsagawa ng dalawang araw na Youth Leadership Summit ang fifty-eighth Infantry di Malulupig Battalion sa pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan ng Balingasag at Propelling Our Inherited Nation Through Our Youth Incorporated ng Misamis Oriental. Dinaluhan ito ng mga kabataang mula sa iba't ibang barangay na dating nalalapitan at napagkukunan ng suporta ng mga miyembro ng New People's Army sa lungsod ng Balingasag, Misamis Oriental. Layunin ng programang ito na maibigay ang kinakailangang suporta, mapalawak ang kaalaman, at mahimok ang mga kabataan na mas maging mapanuri at mapagmatyag sa mga mapanlinlang na estratehiya ng pangre-recruit ng New People's Army. Isinusulong din nito ang pagpapalalim ng kritikal na pag-iisip, makabayang damdamin at aktibong pakikilahok sa mga gawaing pangkomunidad upang maiwasan ang radikalisasyon at mapalakas ang inisyatiba para sa kapayapaan ng Balingasag.
Dalha ang inyong nakatunan balik sa inyong mga barangay, sa inyong mga tunghaan, o sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay. Be leaders in your own way. In kindness, in responsibility, and in action. Remember, ang tinuod nga bayani dili na makita sa telebisyon o sa teledrama, kundi makita sa inyong adlaw-adlaw nga pagpaningkamot O uban sa imong integridad.
Bitbit ng bawat kalahok ang mahahalagang aral at karanasang magagamit nila bilang aktibong kabataang Balingasagnon. Handa at bukas palad na makiisa at maglingkod para sa kapayapaan ng bansa. Mula rito sa Bahay Silangan, Balingasag, Misamis Oriental, napapanahong balita, serbisyong publiko para sa Pilipino. Ito po si Claire Colico for I D News, Bayani Updates.
Kakayahan sa pakikipaglaban ng mga tropa ng fourth I D mula sa Bukidnon, mas pinaigting sa pamamagitan ng Battalion Evaluation and Certification Program. Nakatutok si Kabayaning Bon Enriquez.
Sumailalim sa masusing pagsasanay at ebalwasyon ang mga kasundaluhan ng eighth Infantry Battalion na nakabase sa Impasugong, Bukidnon sa pamamagitan ng B E C P o Battalion Evaluation and Certification Program na sinimulan noong Agosto twenty-eight at natapos ngayong araw, Setyembre singko sa Life Support Area, Combat Readiness Training Area Mindanao, Sitio Libertad, Barangay Dominorog, Talakag, Bukidnon. Sa ilalim ng B E C P, sumailalim sa serye ng mahihigpit na pagsusuri at praktikal na pagsasanay ang mga tropa upang masukat ang kanilang combat readiness, disiplina at kakayahang magsagawa ng mga kritikal na operasyon sa gitna ng kaguluhan o banta sa seguridad. Bahagi ito ng mas malawak na inisyatibo ng Philippine Army upang patuloy na paigtingin ang kakayahan ng mga unit sa buong bansa. Ang matagumpay na pagsasagawa ng B E C P ay patunay na nananatiling matatag at handang tumugon ang kasundaluhan sa anumang hamon tungo sa mas ligtas at mas mapayapang komunidad. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Enriquez, four I D News, Bayani Update.
Samantala, pagpapataas ng moral ng mga tropa binigyang halaga sa pamamagitan ng matagumpay na team building activity ng Service Support Battalion ng four I D. Narito ang report mula kay Kabayaning Jai Hapas.
Matagumpay na naisagawa ng Service Support Battalion ng fourth Infantry Diamond Division Philippine Army ang kanilang team building activity nitong Agosto twenty-two kung saan ginanap sa Cagayan de Oro City.
Layunin ng naturang aktibidad na hindi lamang palakasin ang samahan at disiplina ng mga kasundaluhan, kundi higit sa lahat ay itaguyod ang kanilang moralidad at kahandaan sa pagtupad ng mga tungkulin at misyon ng unit. Bahagi ito ng patuloy na pagsisikap ng S S B N na tiyakin na ang bawat sundalo ay hindi lamang pisikal na handa, kundi mental at emosyonal na matatag sa pagharap sa mga hamon ng serbisyo. Sa naturang aktibidad, isinagawa ang iba't ibang team-building group activities na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagkakaisa, epektibong komunikasyon at pagtitiwala sa bawat isa. Ayon naman kay Lieutenant Colonel Milner T. Taglinaw, ang commanding officer ng S S B N, bahagi ng layunin ng kanyang pamumuno na unahin ang kapakanan at moralidad ng mga kasundaluhan, sapagkat ito ang pundasyon ng isang matatag at epektibong puwersa. Anya, ang bawat sundalo ay may mataas na moral at tiwala sa kanilang unit ay magiging higit na handa sa pagganap ng kanilang misyon para sa bayan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, four I D News Bayani Update.
At yan ang mga nagbabagang balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news updates, i-follow nyo lang po ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong mga screens.
Sa ngalan ng buong pwersa ng Division Public Affairs Office, fourth Infantry Diamond Division, Philippine Army, ito ang inyong mga kabayani, at Jeline Falyar,
Patrick Martinez na nagpapaalalang kahit nasan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas, walang malayo sa puso ng sundalo.
walang malayo sa puso ng sundalo.
Merong darating na tanglaw. Bayani ka kaagapay at tanglaw.